May teknik tayo dyan, mga kaTechRam.
Sige, yung malupitang technique mo, ano yung malupitang technique mo? Ay! Ay! <laughs> Parang natili ka dun ah. <laughs> Okay lang. <laughs> Sabi mo malupitan. Hugas mo na si Kuya Kirby kaTechRam.
Lakas mo nang iya, eh, gwapo ako.
Hmm?
Hindi, okay lang po. One more time.
Si Tatay Freddy pala, gumagawa na siya ng kisame, nagpaplatada pa, nagtatiles pa, lahat na po pala ano. May bata eh.
Eh, tatay, ano, eh, medyo nilagyan mo natin ng partition yung gano'n. Para medyo kuman yung plywood, ano, ibig sabihin, hindi masyadong lumundo yung plywood. Kaya nilagyan ko ng ano, ito, oh.
Kayo na talaga ang master namin.
Eh, pagka ho kasi alaga, medyo lumundo. Kaya medyo kinakailangan.
So try po ni Kuya na ano, magsiga. Kung maliyaban niyo po tong damo.
Maligo ko na raw,
Yun, pwede na. Mhm. Ba't kinuha na lang kita, nahulog yung ano mo? Kinakabit niya ho yung ano. Ano tawag dyan, Kuya Gus? Breaker. Okay na rin ho yun dito, kaTechRam, yung doorknob ni Kuya Jesus. Tao po!
Tuloy po kayo.
Ay, thank you po. Thank you. Oo, ang ganda. Thank you. Thank you, thank you. Si tatay naman dito. Nala, si tatay talaga. Oh. Tatay Freddy, ikaw na. Master! Yung master natin.
Ay, gagawin niyo na yun, Darwin.
Ayun! Presko, yan ang ano. Ba't ka ano? Ba't ka napasigaw?
Nalulunod na ako kabuhos.
Nalulunod.
Oo.
Maganda nga yan eh, mapresko. Si Kuya Kate naman.
Kaya,
Kuya Kate, maligo ka na.
ay, naligo na po bago po mag-ayos ng papel.
Ah, okay. Thank you, Kuya.
Para po kapag po lumakad na po, eh, fresh na fresh.
Presko, magaan.
Opo.
Magaan ang katawan.
Opo. Pero balik po ako.
Sige Kuya. Ingat.
May pinakisuyo na po sa kay boss ko. Nakakita niya ngayon.
Sige Kuya. Ingat, ingat. Paano yung spray? Paano yung spray? Hindi ko nakita. Paano mag-spray?
Ganito po, oh. TechRam.
Mm.
Ibigyan po kayo ng halaman, ibigyan po kayo ng halaman.
Nasaan?
Ayun na. Yung nagpa-picture po kahapon ng mag-asawa.
Ala. Kakaya naman kila ate. Thank you kay ate. Thank you.
Ayaw niyo po ba niya? Sa inyo na po eh.
Mm.
Ah, hindi pa po sinasabi sa inyo yan?
Sinabi niya, di ba, pupunta doon magbibigay ng halaman.
Sa gitna, Kuya Gus. Ang galing ni Tate Freddy, oh. Pwede na ba siya, Tito Darius?
Electric. Okay. Oo po. Kaya lang, kaya lang.
Ba't parang busy-busy ka dyan, Kuya?
Po.
Lagay ko muna to, Kuya.
Ano po, para po sa...
Para sa TechRam team ba yan?
Opo, para po sa TechRam Team Pore, para habang gumagawa po sila, pagluluto po sila ng masarap na merienda.
Atchi! Grabe naman noon. Ay, talagang nakaka-pull of energy itong mga kapatid. Bumili po siya ng ano kaTechRam, pansit canton. Parang namiss ko nga din yung pansit canton.
Tsaka po pinirito po itlog, at tsaka po pandesal po.
Oo. Pwede, no?
Eh,
Grabe. Thank you, Kuya. Thank you, ah.
oh, welcome po.
Thank you, Kuya. Thank you at iniisip mo yung TechRam team.
Welcome po.
Arigato. Ikaw na.
<laughs>
Buti nakapag-off ka ngayon. Pangalawang araw ngayon ng off mo.
Opo.
Pinayagan ka.
Opo. At pagka po tungkol po sa kapatid ko po, bukol po sa puso po ng boss ko po.
Ayun. Boss mo. Itchy.
Hindi po yung magto 2 days po ako hindi, para lang po sa walang kwenta lang pong bagay.
Thank you, Kuya. Ayun, okay. Sige, i-vlog. I-vlog mo yung ano mo, yung pagluto mo, Kuya.
Ito po. Ano po rin, Lucky Me Pancit Canton, chili flavor.
Hindi ba mas masarap yung ano, yung itlog, ano siya, linaga? Mas okay yung sa inyo yung pinirito?
Ay, mas maganda po rin nilaga. Ilalaga po natin.
Hindi, yung sa'yo talagang pinirito ginagawa nyo?
Ah, sige po, mas maganda po kasi mamantika po kasi kapag po. Ako po kasi, sa akin lang po ah.
Pirito.
Pero ito po, pero po sa mga iba pong kakain, mas maganda po yung nilaga dahil lala po siyang mamantika.
Yun. Yun yung inaano ko lang din.
Ano po ba gusto niyo pandesal? Yung pong sa First Bakery po.
Hindi, ako na, dito na. Yung ano na lang, yung gusto ko yung matabang lang.
Eh, matabang lang po.
Ayaw ko ng ano, ayaw ko ng ma-hospital ulit.
Oo po. Kailangan po talaga kahit sampung ano.
Laging matabang, laging wag maalat.
Oo po, totoo po.
Ibig kong sabihin, wag matamis sobra, wag masyadong maalat, matabang lang.
Oo po.
Okay, bali ilang piraso yung ano mo, pansit canton?
8 pieces po yung pasit canton at saka po.
Hindi ba yan, sa bagay, minsan tigda dalawa, no? Dalawa nauubos eh.
Oo po. Oo.
Pero yung ano lang, dapat tigi-isa lang para mas
Sa ito pong pagkain po nito, ang pagkain lang po nito,
once a week.
pwede po siya kainin na breakfast po o lunch, ganon. Pero po, bawal po siyang kainin sa gabi. Kasi po, ano po rin, umaalsa po sa ano.
Oh, yun yung nararamdaman ko. Parang ang hirap matulog.
Opo.
Yun yung ano, nararamdaman ko dyan. Kaya ingat sa ganyan ano.
Opo. Ingat po din sa mga kahit po nakakabusog. Ingat din po sa pagkain.
Ba't nanginginig ang kamay mo?
Eh, ganun po talaga pag po
Pasmado na.
sa
Nanginginig ko, kaTechRam, nanginginig.
dati ko pong trabaho, pagka po, di na po, kapag po sa oras ng time po na ano, kahit po pagod po ako, ligo na po na ako ang pahinga, diretso ligo na po ako.
Ala, hindi naman maganda yun. Ingat talaga sa sarili.
Opo.
Yun lang ang masasabi ko, ingat sa sarili mo para mapag-ingatan mo tong mga kapatid mo.
Opo. Ang gagawin lang po natin sa itlog, pagka po ano, naalaga na po yung itlog, kanya-kanya na lang po ng balat. Kasi po, di ba po, may banta po pong maselan.
Oo. Oh.
Hindi po, di lang po sa gano'n na nag-iinsulto po ako.
<laughs> Ano? Nagkaano, ang ano ni Kuya Jesus kaTechRam mo. I-share ko lang sa inyo kaTechRam ah. Alam niyo yung ano, yung, alam mo yung sa kwarto dahil ginawa natin ng kwarto.
Opo.
Ito yung PM niya. Sabi niya sa akin.
I-ano ko lang, lakihan ko lang po para... Ayan, salamat po kuya. Salamat po sa lahat-lahat ng kabutihan niyo po sa amin. Magkakapatid, salamat po sa lahat ng tulong na ibinibigay niyo po sa amin. Lagi po kayo mag-iingat. Yan, ganyan po siya ka ano. Ganun noon niya na ano yung ating, na-appreciate yung ating ginagawa.
Na-appreciate po. Kaya po, sa sobra po tagal po na po ng panahon. Ang tayo po namin ay ng kasirola ay wala pong hawakan. Ang gamit na po namin ay
Kutsara. Oo.
ganyan lang po.
Ganyan din, nararanasan ko din yung ganyan. Minsan wala yung ano, nawawala, natatanggal eh.
Opo. Ito po, malapit na po maluto ating pasta. Mas masarap po yung di po siya half cook, di po siya overcook. Katamtama lang po.
Hindi siya half cook.
Di po siya overcook.
<laughs> Paano yun, kuya?
Katamtama lang po.
Katamtaman, hindi siya half cook, hindi siya overcook.
Ito po, kahit po simpleng luto lang po rin, binibigyan po ng pagmamahal po na luto.
Yeah, with ano no, pagluto na may kasamang pagmamahal.
Opo.
Tapos, titimplahin mo na, dyan na din pagtimpla.
Opo, dito na lang po. Para po, di na po pa-transfer pa po.
Isasalin pa. Okay. Yung ating Kuya Keith.
Ops.
Sayang.
Sayang. May teknik tayo dyan, mga kaTechRam.
Sige, yung malupitang technique mo, ano yung malupitang technique mo? Ay! Ay! <laughs> Parang natili ka dun ah. <laughs> Okay lang. Sabi mo malupitan.
<laughs> Ay, dito lang po.
<laughs> Okay lang yun.
Natapos yung ano,
Kala ko mga expert ka na. <laughs> Tumili ka, parang tumili ka eh.
kawit.
Sayang. Kakainin naman ng bibi yan eh, no?
Opo.
Bibi manok. Sayang.
Eh, magaling daw si Kuya Keith sa ano.
Sa expert.
Pag <laughs> expert. May expert ka pa sinabi, ha? Magaling ka mo, ha?
Magaling ka, ha?
Pagka napapanood ko yun, lagi akong natatawa niyan.
Ay!
<laughs>
Pero babalik po kayo po dito bukas.
Siyempre.
Magpapaluto na lang po ako bukas ng ano,
Nang?
ng kakainin po, kakainin niyo po bukas.
Hindi, kami na. Huwag mong intindihin yun.
Papaluto po ako.
Malapit na merienda time. Ayan, grabe. Ang bilis.
Gawa na.
Okay.
Mga team kaTechRam po. Tara po.
O, dito na muna.
Idol! Idol! Tara,
Master!
Master! Master ka! Pamuna to, snack muna po tayo.
Tawagin mo, Master.
Master!
Master Freddy.
Master ready?
Hindi, Freddy. Tatay Freddy.
Hey, Master! Master Freddy! Tara na po!
Oy, Tito Darius, dito na.
Tara po.
Okay. Ito po yung pinagmamalaki ng ating Kuya Keith.
Tapo ko lang po ito para po di po masyadong salawla.
Ang kanyang pansit canton na may itlog. May merienda muna kami. Thank you, Kuya Keith.
Ay, wala. Ito po yung plato niyo po. Tsaka po, ano. Eh, gusto ko po.
Tay, ayan po yung mga ano. Ichi.
Sige po.
Sige, Kuya. Thank you, thank you. Thank you. Kuya Gus. Kuya Darius, ito na.
Eh, ano po yung ano?
Masarap yan, may ano, pansit canton. Kain po, kaTechRam.
Kain po tayo, kaTechRam.
Maghuhugas po siya.
Tao po.
Ano problema?
Ay, tao po.
Welcome po to my room.
Paano yung pa-welcome na masaya?
Hello po, welcome to new room. <laughs> Mali.
Take two. Tao po. Pwede yung papasok?
Guitarist, ba't ganun?
Tao po.
Welcome to the new room.
Hindi masaya eh.
Yun lang, simple, simple na lang.
Okay.
Represent. At saka meron pa labanos mustasa, sitaw, bataw, patani, pundol at patola, sitaw, kalabasa, at sa paligid-ligid ay puno ng linga. Yun. Okay po ba? Okay. Iba po akong kumanta eh.
Wala bang ibang kanta, kuya?
<laughs>
Baka merong medyo malupit na ano dyan.
English ka, ni pahat at di masid.
Galing talaga ni Tatay Freddy. Tinalo pa si Kuya August. Tayo, nakapagkanta na ho kayo kanina? Naku, yan ang kulang.
Baka sirain mo yung gabi yan.
Ano, okay?
Okay na po yan. Okay na po.
Yun.
Just lang pala ko.
Alam, may privacy ka na. Magagawa mo na yung gusto mong gawin.
Ilayin ko lang ng konti. Oh, yeah. Kasi sa umaalog, no? Maganda yan, maigpit.
Yun.
Tetesting ko sa loob.
Yung fixed ang kinuha niya, fix, nakapix po siya. Nakapix.
Kuryente po.
Gano'n kaya ka, ano?
Siya.